So, ito na yung nilaga nating puso guys. Puso ng saging, hindi puso ng tao. Ayan, kailangan natin yan himay-himayin. Pero mainit pa kasi. Ayan guys, ganituin natin siya guys para madurog. Maganda rin siya ito sa ano, lagyan lang ng ano, tawag doon, suka at saka ano, kinilaw ba? Ganyan lang. Masarap din to guys. Tsara. Yan, durog na siya, ganyan na siya. Tapos alisan lang natin ng tubig mamaya. Para, kasi gigisa natin to, hindi natin sa atsara. Yan. So, agay, ganyan na siya guys. Oh, tama na. Lagyan natin ng mantika. Yan. Kunti lang mantika. Tapos, isusunod natin yung bawang, sibuyas. Gisahin natin ng hanggang mag-browning. So, ayan guys, lagyan natin ng asin. Ayan. Ito na. Isunod na natin yung puso ng saging, hindi puso ng tao. Ayan. Ganito lang yan guys. Ito yung recipe natin ngayon. Tapos lagyan natin mamaya ng konting magic sarap para sumarap din naman. Charing. Ayan. So ayan guys, lagyan natin ng magic sarap. Ayan. Alam nyo guys, sa sarap nito gataan guys, ng ganito lang yung first na gata ng niyog, yung walang ano, wala siyang tubig pa. Kunti lang to magic sarap ko kasi nabawasan ko na to kahapon. Ayan. Masarap to lagyan ng gata. Yum, yummy. Tapos lagyan ng ano, ng sili. Medyo manghang, masarap to guys. Kaso lang ako ngayon gigisa ko lang kasi hindi ako nakakagod ng niyog. Tinatamad ako kumagod ng niyog ngayong araw. So nga, ganito lang ang ginawa ko. Ano ba yan? Hindi nalalaglag yung magic sarap. <laughs> Maliit yung butas. <laughs> Ayan. So, ayan siya guys.
Diba? So, haluin natin. Yan na siya guys. Tikman natin kung tama na ba sa panglasa natin. Masarap na masarap guys. Mas masarap to guys pag may gata. Yan, igigisa mo tapos lagyan mo ng gata. Wow, yummy yummy guys. Kaso lang di ako nakaano ng gata. Kaya yan. Sarap. Yan, puso ng saging ang niluluto natin ngayon. Yung iba guys kasi iba-ibang pagluto, nilalagyan ng itlog, ayan, sardinas, pero ako plain lang, ganyan lang siya. Ayaw ko kasing may halo. Ayan, luto na siya guys. So yan, thank you for watching. Please subscribe my channel. And don't forget to like and share. Bye-bye. Thank you. Bulad ba? Mas masarap kasi yung bulad kapag tuyo. Ayan, kapag inihaw natin, no? Sugba. Ipares natin dito, oh. Yan, oh. Ayan, oh. Diyan natin ipapares. Tapos, kanin. Kanin, oh. Na may halong, ano, may halong bigas na mais na malagkit. Pilit ba? Ayan. Tapos yan, oh. Oh, diba? Mas pinasarap. Ayan, buwad na inihaw, sinugba, tapos puso ng saging, bugas na may lamod na mais. Ayan.